Hello mga sis! Good afternoon! Magandang buhay! Welcome ulit sa Mama Ethz and Princesses Channel. So, sa mga hindi pa nakakilala, ako si Mama Ethz and ako yung tindera dito sa Princess Scarlet Variety Store. And sa mga bago dyan na nakapanood ng aming videos, huwag kalimutang i-subscribe and like and share para naman mas marami tayong ma-inspired na kapwa natin mommies. Yes! Today, Saturday, walang pasok sa school. So, nagagawa ko yung mga ibang gawain na hindi ko maharap kapag may pasok. So, katulad nito, katatapos ko lang siyang i-repack. Oh, nag-repack ako ng mga colored paper. So, colored paper ko, nirepack ko na siya gamit ng so, yung 8x5, ay 8x15 na bonus. Yung ginamit ko na plastic. So, ito yung ginagamit ko sa pagre-repack ng mga colored paper kasi nga, nung hindi ko siya nire-repack, naiiwan yung mga color black, brown, yung mga hindi nila gusto na kulay. So, ngayon, nirepack ko na siya. So, 8 pieces itong laman nito and ang tinda ko nito is 10 pesos. Then, ito rin, sa mga coupon bond, nag-repack na rin ako. 8 pieces, 10 pesos na din to. So, 10 pa 10 pesos yung mga ganito ko na. Para wala nang maiiwan na colored paper. Kasi nga matagal kapag binenta natin siya ng isa-isa. So, ngayon, mas madali kapag may hanap ng colored paper, o, ganito na yung binibigay ko. Today's video, for today's afternoon, Saturday, September 14, share ko sa inyo mga kasari is how to achieve success in a sari-sari store. Gusto nyo yon? Sino nga ba naman ang ayaw na maging successful ang kanyang tindahan, di ba? So, malamang lahat tayo na tindera at tindero is gusto ng success. Yes, sino ba naman ang ayaw ng success, di ba? Yon yung i-share ko for today's afternoon. If gusto mo yan kasari, stay tuned ka lang dyan and patapusin ang video ito para malaman mo yung mga gagawin para maging successful ang isang sari-sari store. Yes. First tip on ma-achieve natin yung minimithi nating success sa isang tindahan is dapat kasari pumili tayo ng negosyo na build to last. Pag sinabi nating build to last is ito yung negosyo na kahit ano pa man yung panahon, umaraw, umulan, bumagyo is mebenta pa rin. Kasi nga kailangan ito ng tao. So, Ang ating business sa sari-sari store is essential yung mga paninda natin. Na essential yung mga tinitinda natin na produkto. Ito yung mga basic needs ng tao, kaya bumebenta pa rin tayo kahit umulan, umaraw, bumagyo man yan, may dumating man na pandemya. Tiyak kasari, kapag sari-sari store yung negosyo mo, bebenta ka at bebenta ka. Kasi nga, ito is basic needs ng mga tao. Sa mga kasari ko dyan na nag-iisip kung right choice ba yung sari-sari store as a business, masasabi ko lang, right choice natin to. Right choice nyo yan. Kasi nga, dito, umulan, bumagyo, umaraw man, may bibili at bibili ng mga produkto natin. Next! Tip number 2, kasari. Kung gusto mo ma-achieve ang success sa isang sari-sari store business is, dapat kasari. Number 2 is promotion. Yes. Tayo as a sari-sari store owner, as a tindera, is wag na wag tayong mapapagod mag-isip ng mga tamang promotion na kung saan makikilala yung tindahan natin and mabe-benefit din yung mga suki natin. Kasi nga yung mga suki natin kapag nafe-feel nila na nagbe-benefit din sila sa tindahan natin, mas mahihikayat silang bumili sa tindahan natin. So, wag na wag tayong tamarin na mag-isip ng mga promotion para makilala si tindahan and at the same time is bumenta na rin tayo. So, dito papasok yung mga promo items. Yes, promo items, discount, freebies na pwede nating ibigay sa mga suki natin para mas maengganyo sila na bumili sa tindahan and magkaroon tayo ng regular customer. So, dito is, sa mga promotions naman is, pwede nating i-promo yung mga, pwede tayong mag-promo ng mga buy one, take one sa mga hindi masyadong fast-moving items natin. Nang sa ganon is, mas mabilis umikot si puhunan, mabe-benefit si customer, and mas makikilala si tindahan. Kasi nga, aminin man natin at hindi, gustong-gusto ng mga tao yung feeling nila is nakakasave sila dahil sa mga promos. Yes, sino ba naman ang ayaw mag-save ngayon sa panahon ngayon, di ba? So, pwede rin tayong gumawa ng mga bundle promos. Yes, bundle promos. Halimbawa, ibabundle natin yung mga produkto na hindi fast moving, gaya ng mga, or hindi fast moving na paninda natin, or yung mga soon to expired, yung mga 1 week mag-expire, pwede natin siyang i-promo, di ba? Para mas mabilis maubos and maiwasan yung pagkakaroon natin ng expired items. Number 3 is that ang produkto. Yes, tamang produkto yung ilagay natin sa tindahan. So, dito sa tamang produkto, alamin mo, kasari, yung needs. Alamin natin yung needs ng customer natin sa area natin. Halimbawa sa akin, malapit ako sa school. So, ang gagawin ko is mag-i-stock ako ng madami na sa mga snacks, drinks, and school supplies kasi nga, yun yung kailangan ng aking mga suki na estudyante. So, kapag alam mo, kasari, yung mga tamang produkto na kailangan ng iyong mga mamimili sa iyong lugar is yun yung mas damihan mo. And then yung iba is ibang items na hindi na feeling mo is hindi naman, pwede naman na pa konti-konti na lang. Pero focus, mas mag-focus tayo sa mga kailangan ng customer natin sa area natin. Tip number 4 para ma-achieve natin yung minimithi nating success is be open for improvement. Yes. Hindi naman masama, kasari, kung manual or traditional yung ginagamit mong operation sa tindahan. Kapag manual, pwedeng pasulat-sulat. Hindi naman masama yon, mga kasari. Pero, as a sari-sari store owner, nagkakaroon tayo ng hangarin or yes, naghahangad din tayo na mas mapa-improve pa ito. Mas magkaroon tayo ng mga POS para naman sa ganon is mas mapadali yung buhay tindera natin. So, wag nating ilimit yung sarili natin sa kung ano yung traditional na paraan. Pwede kang mag-desire na kung maaari magkaroon ka ng mga POS or di ba nga usong-uso ngayon, kasari, is usong-uso ngayon yung mga digital way ng pagbabayad. So, as a sari-sari store owner, dapat pag-aralin din natin yung mga ganong sistema, yung pagkakaroon ng scan to pay, para naman pag in-scan nila yung barcode mo is Pwede na silang magbayad through GCash, through PayMaya, at ano pa bang digital apps. Kasi nga, dito sa atin is na-modernize na. So, dapat kasari, if ikaw kasari na, if tayo na store owner, huwag natin ilimit yung sarili natin. Maghangad tayo na matuto sa mga ganong sistema, nang sa ganun is mapadali yung pagtitinda natin. Be open sa improvement. And kapag open tayo sa ganitong improvement, ang mabe-benefit nito is yung tindahan natin. Kasi nga for sure, mas mapapadali yung buhay mo, mas lalaki yung benta mo kapag tumatanggap ka na ng mga bayad na through GCash, mga ganon. So, pag-aralan din na, hindi masama na pag-aralan din natin yung mga ganong sistema. Kasi nga dapat tayo as a sari-sari store owner is mayroong desire. Meron tayong hangarin na ma-improve pa lalo yung tindahan natin. So, yun yung number 4 ko. Be open for improvement. So, number 5. Number 5 is, para ma-achieve natin yung success na minimithi natin, dapat sinasagawa natin, ginagawa natin yung proper monitoring of inventory. Yes, dapat palagi natin minomonitor yung in or in ng mga paninda natin. Pag yung mga nabibiling produkto natin, dapat meron tayong tamang inventory ng items and yung mga cash na lumalabas para naman hindi tayo malugi. So, dito is always natin i-practice mga kasari yung first in, first out. Kasi nga, kapag hindi natin yung ginawa, malamang magkakaroon tayo ng mga expired item. Kasi nga, kung bumili ka, kung namili tayo din, siya yung nilagay natin sa unahan, edi siyempre, yung mga items na dating naka-display is papupunta sa likuran. So, hindi talaga maiiwasan yung pagkakaroon natin ng expired item. So, always remember, first in, first out. Number 6. Yung number 6 ko is, number 6 para sa akin, para ma-achieve natin yung paglago ng business natin or sari-sari store natin is, expand natin yung knowledge natin. Expand your knowledge, dapat tayo as a sari-sari store owner, mag-open tayo, mayroon tayong eagerness na matuto sa mga iba't ibang pamamaraan ng pagtitindahan. So, pwede tayong umattend ng mga seminar kasi nga, di ba, gaya dito sa amin, kung minsan is mayroong pa seminar si DTI. O, so, as a sari-sari store owner, i-grab natin yung mga free seminar, manood tayo ng mga videos tungkol sa pagtitindahan, para nang sa ganun is matuto tayo. Kasi nga, kahit matagal na tayong nagtitinda, meron at meron tayong matututunan sa iba. Yes, so, hindi masama na manood ng mga vlogs ng mga tindera, tindero. Hindi masama na mag-seminar or kahit ano pa mang gawain na nagbibigay dagdag kaalaman sa atin, dapat i-grab natin yung ganong opportunity. Kasi nga, kapag ginagrab natin yung mga ganong opportunity, natututo po tayo. So, and nagkakaroon tayo ng bagong idea, nakaka-pick up tayo ng bagong idea na pwede nating i-apply sa tindahan, sarili nating tindahan. So, don't forget mga kasari, pwede expand your knowledge by attending seminar, watching videos online or YouTube, o sa mga vlogs ng mga sari-sari, kapwa natin sari-sari store owner, kasi nga, malay natin yung mga diskarte nila, pwede natin i-adapt, pwede tayong makakuha ng bagong idea na ay, pwede pala ito sa akin sari-sari store. Pwede ko siyang i-apply. So, natututo tayo sa mga pamamagitan ng mga yon. So, yun mga kasari, ang aking 6 tip for today on how to achieve success in our sari-sari store business. Tip number 1, ano ba yung tip number 1 ko? Plan a business or put a business that is built to last. Number 2, recap lang po tayo mga sis ha. Number 2 is promotion. Number 3, tamang produkto. And number 4, be open to improvements. Yes. Number 5 natin is proper monitoring of inventory. Then number 6, expand your knowledge. So, yun yung tip. Yun yung 6 tip ko na pwede kong ma-share sa inyo para naman ma-achieve natin yung success na minimithi natin. So, muli, ako si Mama Ethz and welcome to Mama Ethz and Princesses Channel. Have a blessed day to everyone!